So bali sa episode naman natin for today, so i-share naman natin yung uh, idea about sa pag-prepare ng ating mga slab on ground, yung ating S O G, which is what we call the slab on ground or slab on fill, yung mga slab na nasa lupa, yung mga flooring dito sa ground. So bali, preparation natin, kita nyo, uh, una muna, syempre kailangan natin ng elevation ng lupa natin kung gaano kataas at kukompakin natin yan mga boss. So ang ginagamit ng pang, namin pang compact is manual. So wala tayong compactor, and then uh, baka naman merong ano dyan, mag-sponsor ng compactor natin. Pero someday, bibili tayo nun. Hindi pa lang ngayon kasi medyo mahal ang compactor, no. So ngayon, at saka lang muna tayo sa mano-mano. So kinakailangan makompak natin ng mabuti yung lupa. Kung sa ganun, maiwasan natin yung mga cracking. So katulad nitong ipapakita ko sa inyo, meron tayong flooring dito na nakita nyo, ayan, nagbitak-bitak, tapos lumubog, nabiak, humiwalay sa wall. So yan ang iiwas nating mangyari. So ang main reason ng ganyan is hindi compacted yung ating lupa. Kumbaga nagkaroon ng ampaw. Okay, so bale ang gagawin natin, kita nyo, yan, tatambakan, kukumpakin ng ilang ulit, pabalik-balik, hanggang sa maging siksik. Pagkatapos, mamaya, didiligan pa natin yan ng tubig, nang sa ganon ay mas lalong masiksik pa yung ating lupa. And then after that, gagawin naman natin, lalatagan natin yan ng bedding, gravel bedding, and then kukumpakin ulit natin yan. So yan, kinakalatan na natin ng gravel bedding. Isang uh, mahirapang magtamper. Kasi kita nyo mga boss, putik siya. Oh. Tingnan nyo yung paa ko, putik na. Nagdidikitan dun sa ating uh, pangtamper yung mga lupa. So para hindi dumikit, lalatagan na natin ng gravel bedding. So para mas maluwan yung paggawa natin, pag-compact natin, hindi na magdidikitan yung lupa. At so yan, sa nakikita nyo pati mga boss, C H B lang yung ating nilagay sa palibot natin. So bali number five na C H B. And then hindi na tayo naglagay ng floor beam. So kinakailangan kapag ganito mga tambak, so titingnan nyo rin kung gaano kadami yung tambak na ilalagay natin, kung gaano kataas, kung kinakailangan ba tayo mag-design na maglagay ng floor beam, mas maganda. So pag ganitong konti lang naman, C H B, tapos ang technique natin, diskarte natin dito para maging matibay yung mga C H B natin, hindi siya itulak din ng mga lupa, isipapatong natin yung flooring dyan sa C H B natin mismo. So para mangyayari, yayapusin yung flooring natin, yung ating slab, itong ating mga C H B para hindi siya itulak. So kahit kaunti lang yung lupa na nilagay natin dito na tambak, hindi na siya itutulak ng ating mga lupa.
So yan mga boss, oh, kita nyo, ah, natamper na natin ang ah, ilang ah, ulit, ilang balik tong ating ah, lupa. Tapos may gravel bedding na yan. Oh. And then kita nyo, pag dinidiligan natin ng tubig, tumitining na yung tubig, ibig sabihin, siksik na siya. Pero ibababad pa natin to for ah, overnight. Kinabukasan, tatamperin ulit natin to. And then pagkatamper natin, hindi na siya babasain. Lalasunin na natin, natin siya, lalagyan ng lason naman ng ating uh, soil guard. Ayan. And then pagkalagay natin ng lason nito, tatamperin pa ulit natin yan. So para mas secure talaga natin na siksik na siksik itong ating uh, lupa. So bali yan mga boss, bali okay na yung ating compaction na ginawa. So maraming beses na natin na compact to, binabad natin sa tubig, nababad sa ulan. Then ngayon naman, bago tayo maglatag ng rebars natin, uh, bobombahin muna natin itong lason para sa ground natin. Lagi nating uh, pagkakalimutan maglagay ng lason doon sa ating mga ground sa lupa, especially sa mga foundation natin, para maiwasan natin yung mga anay tsaka mga insekto gaya ng mga langgam. Naman natin nung mga rebars natin, pagdating dito sa mga S O G is from thirty centimeters to sixty centimeters maximum. So sixty centimeters yung ginamit natin dito, ten millimeters yung rebars natin. And then wag na tayo mag uh, sosobra doon sa sixty, no? So kinakailangan hanggang sixty centimeters lang yung mga bakal natin. Okay? And then yung diskarte namin, tingnan ninyo yung aming flooring is nakapatong doon sa aming mga hollow blocks. Okay, so para mas maging matibay yung ating flooring. So hindi siya basta nakatumbok lang. And then mas maganda pating maggawa. Mas maluwang uh, maggawa habang uh, halimbawa nag-aasintada tayo, gagawa ng poste. Kapag ganitong may flooring na, so mas magiging maluwang yung trabaho natin, lalong-lalo na yung pagkilos natin. So yan, uh, mas mapapabilis yung ating trabaho. So yan mga boss, yung preparation na ginagawa natin pagdating doon sa ating mga slab on fill, slab on ground, ganyan lang. So pwede nyo gayahin. And then yung iba, mapapansin ninyo, ito meron tayong sinasapin dito plastic sa ilalim. So para hindi, ang purpose no kasi ah, para hindi ah, sipsipin yung semento ng lupa. So pero ito, kagaya nito, siksik naman yung ating lupa, hindi na siya nasipsip ng tubig. Okay na yan, basta make sure lang lalagyan nyo lang palagi ng spacer yung mga bakal natin, huwag nyo papalapatin dun sa lupa. Ayan, lalagyan nyo siya ng spacer. Okay, so kinakailangan, yung kapal ng buhos natin dito is four inches. So kinakailangan nakasentro dun sa four inches itong ating bakal. So nandun siya sa two inches.